Hello mga ka-farmers, ako po si Marco at ito ang R M Metal Works, Gawang Pinoy. Ngayong araw nandito po tayo ngayon sa Coco Bind Incorporation, dito po sa Barangay Munbon, Irosin, Sorsogon. Sila po ang supplier ng iba't ibang coco products gaya ng coco rope at ng mga doormats na gawa sa coco fiber. Negosyo para sa mga taga Irosin, Sorsogon. Ang mga niyog na akala ng karamihan ay basura na, pero dito, mapagkakakitaan pa. Samahan niyo po ako ngayong araw dahil ipapakita ko po sa inyo kung paano nila pinoproseso ang iba't ibang produkto gamit ang mga makinarya ni R M Metal Works.
Dati sa Barangay Munbon, Irosin, Sorsogon, isang malaking hamon ang paggawa ng coconut fiber products. Mano-mano ang proseso, mabagal, nakakapagod, at limitado ang kaya nilang matapos sa isang araw. Habang tumataas ang demand para sa fascine nets, coco rope, doormats, at iba pang coco fiber products, hindi naman sapat ang oras at lakas para makasabay. At yung basurang bunot, marami ang hindi nakakaalam na kayang-kaya pala iyong gawing pagkakakitaan. Pero dahil walang tamang makinarya, napupunta lang sa tabi-tabi, naaagnas, at sayang na sayang. Ilang taon itong naging struggle ng komunidad. Minsan may order pero hindi agad matapos. Minsan may oportunidad pero hindi kayang i-deliver. At bilang small livelihood community, masakit para sa kanila na alam nilang kaya pa sana nila kumita. Kung mabilis lang ang proseso, hindi rin biro ang pagod. Isang bundle ng fiber, oras ang gugugulin. At dahil mano-mano, madalas pa nagkakasakitan, napuputol ang production at minsan napuputol din ang pag-asa. Pero ngayon, sa tulong ng Cocobind Incorporated, sa suporta ng D T I at sa makinarya ng R M Metal Works, ibang kwento na ang maririnig sa Munbon. Mas mabilis ang proseso, mas malinis ang output, at mas maraming produkto ang nagagawa nila ngayon, mula sa fascine nets, coco ropes, geotextiles hanggang doormats. Yung dating inaabot ng kalahating araw, ngayon kaya nang gawin sa mas maikling oras. At ang pinakamagandang parte, yung dating tinatawag na basura, ngayon ay pinapakinabangan, pinoproseso at napapakinabangan na ng mga tao. Ang coco husk na dati nakaipon lang, ngayon ay pinagagawa ng coco fiber at coco peat na may tunay na halaga sa merkado. Makikita mo sa mukha nila ang tuwa. Hindi lang dahil mas madali na ang trabaho, kundi dahil mas malaki na ang kita, mas stable na ang production, at mas dumami ang livelihood opportunities para sa mga taga-barangay. Ito ang goal ng R M Metal Works. Gawang Pinoy na makinaryang tumutulong sa pangmatagalang kabuhayan. Makinaryang nagbibigay pag-asa, bilis at kita sa mga komunidad na umaasa sa coconut industry. At sa Barangay Munbon, Irosin, Sorsogon, nagsisimula ng magbago ang kwento. Ang dating mano-mano, ngayon moderno. Ang dating sayang, ngayon may kita. At ang dating maliit na production, Ngayon kayang makipagsabayan. Ito ang lakas ng komunidad. Ito ang epekto ng tamang suporta. At ito ang kapangyarihan ng makinarya na tunay na gawa para sa mga Pilipino. Kaya dito ka na sa R M Metal Works. Inquire na at baka ikaw na ang susunod na makakakita ng halaga sa mga bagay na akala natin ay patapon na, pero mapagkakakitaan pala.
Basura sa karamihan kung ituring ang mga niyog. Pero dito sa Irosin, Sorsogon, bagong produkto na mapagkakakitaan ng ating mga ka-farmers. Huwag po natin kalimutang mag-like, share, and follow sa aming Facebook official page na R M Metalworks. Muli po, ako po si Marco at ito ang R M Metalworks, Gawang Pinoy.
Hanap buhay ito. Hibla ng pag-angat, mula tambak naging yaman. Dati basura lang, ngayon pinagkakakitaan. R M Metal Works ang kasama sa paglipad. Hibla ng pag-angat, tuloy ang pag-asenso at pag-angat.